Guys, ay maghihimay tayo ng talbos ng kamote. Iinsalada natin yan, guys. Pukpok ng Laga ako ng talong at okra, guys. Yan. Talbos ng kamote, lalagain natin yan pagkatapos natin maglaga ng okra talong. Yan. Takpan muna natin. Meron tayong posporo.
Tatay, asan yung mga posporo mong tinatago?
Ganito siya. Ayan, guys. Lalagyan natin siya sa ibabaw ng sibuyas at kamatis. Ayan. Ayan. Guys. Lalagyan natin ng kalamansi. Tsaka alabang. Halubaybay pala. Ayan. Ayan. Halubaybay lalagyan natin.
Ay, oo nga pala, maglalaba ako ng bag.
Bag? Ayan, guys, lagyan natin ng halubaybay. Ayan. Tapos lalagyan natin ng kalamansi. Ilagyan na natin siya ng luya, guys. Lagyan ko ba sili?
Konti.
Siling green. Pula. Pula.
Pula. Ba't green?
Sige. Tapos unti-unti mo lang, marumi nga ito natin. Ayan na. Sili na. Ito, guys. May luya, may kamatis, may sibuyas. Yan. Ako na, be, ako na.
Alin daw titira, Beke, ate? Ah, luto na, guys. Isa na. Hindi pa, marami pa akong ginagawa mamayang hapon.
Sino?
Sinikampi. Guys, ito na ang ulam. Kandong-kandong ko na. Kakain na kami. Hito at tilapia. Ito ang aming ulam. Ito, tilapia, talong, may okra. Ayan, guys. Ay, tsaka talbos ng kamote. Ayan. Yan, guys. Aming ulam. Kain na kami. Ayan, guys, kakain na kami. Sarap ng aming ulam, guys. Maanghang-anghang. Sarap, guys.